Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kinwestiyon ng Makabayan bloc sa Kamara ang naging pahayag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na ginamit lang ang pangalan ng Pangulo kaugnay sa isandaang bilyong pisong isiningit sa twenty twenty-five national budget.
Binweltahan din nila ang ombudsman na tila umaayon umano sa pahayag ni Lacson.
Panawagan nila walang i-exempt sa investigasyon lalo't mabigat ang mga alegasyong ibinabato laban sa presidente. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, no, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him.
Kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson kamakailan na totoong may one hundred billion peso insertion matapos anyang busisiin ang twenty twenty-five national budget. Anya ginamit lang ang pangalan ng Pangulo. Kinekwestiyon yan ngayon ng Makabayan bloc sa Kamara.
Chair pa naman siya ng Blue Ribbon Committee, pero prematurely ay meron na siyang uh, conclusion na hindi Pangulo ang nag-utos at ginamit lang ng mga opisyal, walang batayan pa para, para sabihin yon. Kailangang uh, direktang uh, sagutin, harapin at sagutin ng Pangulo.
Panawagan ng Makabayan bloc sa Ombudsman, I C I, Senate Blue Ribbon Committee at Kamara, ipatawag sa investigasyon hindi lang ang Pangulo, kundi pati na rin sina dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, dating Executive Secretary Lucas Bersamin at dating Budget Secretary Amenah Pangandaman.
Bakit walang urgency na uh, ipatawag at uh, formal na itala bilang uh, sworn testimony yung binahagi ni Senator Lacson? Kung hindi po mangyayari ito at kung tatahimik ang Pangulo at ang Malacanang, eh masasabi natin uh, may nangyayari ng cover-up.
Dapat walang exempted sa investigation mula Malacanang, no, mula ho sa tuktok, ay dapat talagang maituloy na.
Bumuelta rin ang Makabayan bloc sa Ombudsman na tila umaayon umano kay Lacson.
Bakit hindi uh, kasali sa kanyang investigasyon ang Pangulo mismo? Ibig sabihin, inaabsuelto na ba ng Ombudsman mismo at ng Blue Ribbon Committee Chair ang Pangulo ngayon pa lang, kahit wala pa ngang proper investigation na naisasagawa sa mga nagsalitang personahe na to?
Sagot naman ni Lacson, basehan niya sa pahayag niya ang one point five billion pesos na halaga ng mga proyektong vinito ng Pangulo.
Mahirap din anyang paniwalaan ang sinabi ni Zaldy Co na siya ang nag-deliver ng twenty-five billion kickback dahil inamin ni dating D P W H Undersecretary Bernardo na siya ang may hawak ng deliveries ng mga kickback. Sinusubukan pa naming kunin ang pahayag ng Malacanang. Nauna namang sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na gumugulong na rin ang motu proprio investigation ng kanyang tanggapan sa mga sinabi ni Zaldy Co kahit wala pa silang hawak na sworn statement. Kasama rin anya sa mga posibleng imbestigahan ang Pangulo. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok twenty-four Oras.